Masarap yung ano may iniano mo, sir?
Ano yan, sir? Cocoa.
Ba't parang
Cocoa.
Kokwa.
kulay ihi? Ha?
Cocoa lang yan.
Parang kulay ihi eh.
Walang ihi ng ano, ng ipis.
Walang sugar.
Ah, tubig ata yan.
Ikaw pa rin, Erwin, ba't walang ano, walang kape?
Tapos na eh. Tinongga ko ng straight kasi malamig.
Malamig. Malamig, maginaw. Ano bang pinag-iba ng malamig at sa maginaw? Laging pinag-aawayan yan eh. Ano ba, malamig ba talaga o maginaw?
<laughs> Oo nga, no?
Oh, oh, oh. Para yung sinasabi na ano, yung, oh, pabili ng Coke, yung Bisaya, pumunta ng Manila, eh, pabili ng Coke. Oh, anong gusto mo? Ah, yung maginaw ah. Diba?
Ay, yung maginaw, yung nagja-jacket, no?
Yung maginaw. Ah, ginaw.
Yung malamig, yun yung nararamdaman mo yung bote.
Ah, yung malamig. Nararamdaman.
Hindi ko alam.
Hindi, ano bang pinag-iba ng ano? Ano, mahirap na topic yan, ng malamig at saka ano ba yung tamang ano, tamang Tagalog ng ano, ng cold?
Cold.
Lalamig ka ba o giniginaw? Ha?
Pareho lang yun.
Ha? Ha?
Ah, nga, no?
Pareho lang yun.
Pareho ba yun? Pareho ba yun?
Ah, hindi, no?
Hindi, hindi.
Hindi, hindi.
Di ba?
Hindi. Hindi mo pwedeng ano eh. Yun nga eh, pag sinabi mo ngang ano, yung Bisaya pumunta dun sa Manila, bumili siya ng Coke. Oh, bili ng Coke. Oh, yung maginaw ha. Diba? <laughs>
<laughs>
Mali. Hindi pwede.
Oh, tignan mo, pre.
Hindi. Oh?
Hindi, hindi parehas yun kasi, oh, sabihin mo
Hindi parehas yun, pre.
Parang ano din yan eh.
ba yung
Hindi pare.
Pangasinan at Ilocano, may word na
pabili nga ng Coke, Nay, yung maginaw.
Oh. <laughs> Yung maginaw. Oh, mahirap yun.
<laughs> Yung naka-jacket.
Yung naka-jacket.
<laughs>
Mahirap yun. Hindi rin pwede. Pag ano ba yung sinasabi yung ano, yung pag yung sinasabi for example, oh, paras ng ano yan ha, yung anak ko sinabi ng anak ko, pumunta doon sa ano, sa loob ng kwarto. Da, nang init. Dahil hindi ako nakatingin sa kanya, sinabi ko, di magpayong ka. Di ba? Di mahirap eh, di ba? Mahirap yung init ng araw at saka mainit na nararamdaman, di ba?
Ah,
Dapat may ano yun, oh.
sa Bisaya may pagkakaiba yun, sir.
Ha? Sa Bisaya, pwede ring init, pero sa Bisaya marami kasing ano, maraming variation. Pwede mong tawaging igang. Pag sinabi mong igang, ay, igang, ibig sabihin ng igang, mainit na nararamdaman, hindi yung mainit na init ng araw. Yung igang, igang, igang kayo.
Hmm.
Pwede rin, pero at the same time, pwede ka rin sabihin mo na init kayo.
anong Pangasinan ng
Ah, sa
Ha?
mainit?
Kapag ito,
Pangasinan kasi parang iisa lang yun eh, ang putang.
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 Ah, no, pag iinom ka nito tapos Amputang.
Oh.
Tapos pag maaraw din, amputang.
Putang, pareha init yun.
Ah, parang parehas na mainit.
Para mainit. Oh, para sa mainit yun.
Oo, walang sa
Napudot.
So, walang,
Ilocano,
Napudot.
ha?
Ilocano lakay.
Napudot, di ba?
Ha?
<chuckles>
Napudot lang, isa lang din, no?
Napudot?
Oh.
Isa-isa din. Yun lang sa Bisaya, ha?
Nabara. Oh, depende.
Ah, nabara na.
Depende sa region pa rin eh.
Uy, nagbara.
Depende nga sa ano, sa variation, ano.
Para.
Ganon din sa Bisaya eh.
Kasi siguro sa Bisaya, bawat province, iba-iba rin yung ano eh. Sa Ilocano eh, from La Union papunta dan sa ano, iba-iba yung intonation, iba-iba yung
Iba-iba, oh. Iba-iba.
Oo.
may mga word na ano eh.
May ano, may specific, no?
Oh.
May specific.
Mm.
Katulad ng ano, doon sa Davao, sa Davao ako pinanganak eh. Sa Davao kasi, yung pag sinabi mo nga na halika, di ba parang halika, come here? Come here ba yung halika?
Oo.
Halika, come here. Pwede mo bang sabihin na punta ka dito, di ba? Punta ka dito. Pwede, di ba? Di ba pwede yun pag nandun ka? Hoy, Bital, punta ka dito.
Ah.
At the same time, pwede mo nang sabihin na, Hoy, Bital, halika. Di ba? Di ba parehas lang yun?
Halika, halikan, halikan, hibital.
Halika, ano yun, yun. Sa Davao, adto ka dire, adto dire, adto dire. Pero sa Bisaya, yung adto is palayo sa'yo.
Mm.
Adto dito. Hindi ka pwedeng sabihin mo adto dire. Pag sinabi mo adto dire, magiging ari dire. Pero hindi mo pwedeng sabihin na adto dire kasi pagtatawanan ka nun.
Mm.
Pero sa Davao, kahit
Oo nga 'no.
Wala.
na doon punta ka doon o pupunta ka sa akin, adto dire o adto dito, paras yun.
No, kahit sa Pangasinan, alam mo yung meron sa amin?
Wala.
No, wala.
Wala.
<laughs>
No.
Oh.
No, wala. Baliktad. No.
<laughs>
Baliktad yun, sir. Nako.
Totoo ba yun yung mga taga Pangasinan,
Mahirap yun. Oh,
Wala.
baliktad ang utak?
baliktad.
<laughs>
Kasi sinabi niya wala.
Oh, tapos sabi na wala. Nako, hirap yun.
Oo, pero meron yun, pre. Pero meron yun.
Mahirap yun. Mahirap yun. Kaya nga yung ano,
Parang, pre, may pera ka ba diyan? Pautang naman.
oh, pag sinabi mong meron,
Pag sinabi mong wala.
wala.
Meron pala yun.
Meron yun.
Okay,
Oo.
<laughs> Tagalog yung kausap.
ano na, akala niya wala.
<laughs>
Di, umuwi siya na ano, luhaan, pero nagbubunot na pala siya ng wallet, oh.
Oo. Oh. Nako. Nagbubunot. Nako. Tapos umalis.
Umalis.
Kala niya wala.
<laughs> Akala niya wala yun.
Ayun. Mahirap pala yun.
<laughs> Hirap yun, pre.
Mahirap. Mali, mali. Mali yung ano.
<laughs> Tapos nag-away na sila kasi, tayo na, ayaw mo kong pautangin.
Ano, nag-away. Oo.
Akala ko magkaibigan tayo.
Oo.
Eh, sinabi niya wala.
Mahirap. Oh.
Bumubunot na ng wallet.
Bumubunot na pera.
Oo.
Oy, wala pala.
Hindi niya nakita.
Oo.
Kasi nagalit na eh.
Nako, nako. Nag-away pa.
Nag-away pa.
Oh, kaibigan sila tapos nag-away pa dahil hindi nagkakaintindihan yung ano.
Oo, hindi na sila ano. Sabi niya wala eh.
Oh. Oo. Yung ano, paras din ng ano, paras din
<laughs>
Bao ni Nam.
ng
Alam ko no, kaarot ka.
Oh, yun.
Oh.
Oh, hindi nagkakaintindihan yun.
Sabi niya, wala na, nag-aaway na.
Oo.
Tapos, Wala!
Katulad katulad din yung Bisaya at saka Tagalog.
Oo, wala.
Yung nga sinasabi, yung mga Bisaya daw, palaging nauuna, nauuna. Kasi for example, yung langgam. Yung langgam ah. Yung langgam sa Tagalog, ant, gumagapang pa lang. Pero yung langgam sa Bisaya, bird, lumilipad na. <laughs> No? Lumilipad na, ano? So, maraming parehas na word pero magkaiba yung ano, magkaiba yung meaning. No? Ang problema lang kasi pag ang ibig sabihin doon sa ibang lengguwahe, yun delikado. Una, yung baka opposite, totally opposite, similar pero opposite yung ibig sabihin sa kabila. Pag katulad ng sinasabi mo na meron pero wala yung ano.
Wala,
Oh, pero ang pangalawa, pag ang ibig sabihin doon sa kabilang lengguwahe o sa ibang dialect is ano, bastos, yun, yayari ka ron, di ba?
Kakalito yan, ano? Bastos. Mm.
Kailangan muna na tatanungin mo, anong language mo, di ba? Sa Pilipinas, ilan ba? 200 plus, di ba?
Oo, madami, ano?
Dami, pre.
Grabe. Kaya nagkakaroon tayo ng miscommunication dyan, ano?
Miscommunication, no?
Ba't dito sa opisina natin, pre?
Oh.
Isa lang naman ang gamit natin, pero <laughs>
Miscommunication pa, ano? Grabe, grabe. English lang ang ginagamit natin, miscommunication pa, ano?
Isipin mo na lang mag 200, ano?
Oh, isipin mo na 200 dito.
<laughs>
Mahirap, pre, mahirap. Kasi iba-ibang utak ng tao, ano? Ano to?
Ito lang buhay natin sa New Zealand, no?
Oh, yung buhay natin sa New Zealand, no?
Kape-kape, tapos
Kape-kape, kwentuhan ng ano, kwentuhan ng kung ano-ano, di ba?
palis din ng stress, no?
Tapos, pangmalis ng stress.
Kaya kung may mga katanungan kayo dyan tungkol sa New Zealand, tanungin.
Oh. Padala nyo kami, kami ang sasagot. Oh. Mahaba experience namin sa ano, kalokohan dito sa New Zealand. Marunong ka magdala sa sarili mo. Marunong ka magpasaya sa sarili mo.
Ba't ba tayo naka-jacket ngayon? Malamig ba?
Di pre, maginaw pre.
<laughs>
Maginaw. Maginaw. Giniginaw ako.
Ambotol, ambotol.
Oh, giniginaw ako.
Yan yung tama, ano?
Giniginaw. Hindi malamig.
Kasi kung malamig,
Ang malamig ito, pag malamig na yung ano, kape pre,
<laughs>
kape, oh, malamig na.
malamig yung kape mo. Alangan mo sabihin, oy, inumin mo yan, gumiginaw yung ano, gumiginaw yung kape mo.
Giniginaw.
Mahirap 'yon, di ba? Mahirap 'yon.
<laughs>
Mahirap 'yun eh.
So alam nyo na mga katoto kung ano yung ibig sabihin ng malamig tsaka maginaw.
Oo. Oh. Kung merong ano, kung merong kayong idea kung anong pinag-iba o ano yung tama pag sinabi mong ano, malamig ba or maginaw, comment lang kayo.
Comment lang kayo.
Di ba?
Huwag nyo na rin kalimutan, ano, pag nag-comment kayo, mag-subscribe na rin.
Subscribe na rin. Oo.
Mga tanong kayo sa New Zealand, tanong nyo na.
Oh, tanong niyo sa comment.
Kung magkano mga sahod namin, sasabihin namin.
Kano ba yung sahod? Oh. Oo, diba? Hindi naman kami mayaman, hindi rin kami mahirap. Nakakain kami 3 beses isang araw. May bahay kami, pero walang mansyon. Namin, hindi mamahalin.
Pero may apat na gulong.
Pero may 4 na gulong. Eh, 5. 5 yung sa akin.
Lima ba? Oh, may
Oh.
Lima,
spare pala.
Oh, may spare part.
may spare part. Kung gusto nyong malaman yung mga trabaho namin mga katoto, sa susunod na ano,
Oh. Season 2 na. Ah, ibibigay namin kung anong pinaggagawa namin dito, bakit ganun, ganito kami, di ba?
<laughs>
kung nagpapastol ba kami ng baka o
Oo. Oo. Oo, hindi niyo alam, no? Wala kayong idea kung anong trabaho namin dito. Oh, hindi na.
Nagbibilang ng kotse.
Oh, parang career dito, oh. Parang career.
hindi mo alam kung nasa car yard kami. Oh.
Baka green screen lang to tapos hindi pala totoo yung background namin. Para makilala nyo kami. Sundan nyo kami. Ano kami i-share sa inyo.
Kahit na ano.
Yun, oh, sige. Sa susunod.